Ito, hindi naputol tong braided. Diba? Ayun. So ayan mga kasima, good morning. And welcome back to my YouTube channel, Nelson Sagun Vlog. Gaya ng dati mga kasima, nandito na naman tayo sa ating fishing spot na lagi nating pinagkukunan ng uh, biyaya ng dagat. Panibagong araw na naman mga kasima, panibagong adventure na naman to para makahuli ng mga isda na pwede nating maahon sa araw na ito. Manghuhuli tayo ng siliw at itry natin magbatalay mga kasima. Uh, papakita ko sa inyo kung paano naman ang setup ng panghuli ng batalay. Needlefish, mga ma malaki. Ah, isang kilo, kalahating kilo, yan, pwede na rin pagtiyagaan yun. So ngayon, dat, gaya ng dati pa rin, uh, kasama pa rin natin si Boss Ed. Ayun, nandun, sitting pretty na. So ganito ang setup natin mga kasima. Isang uh, uh, wire, ang tawag dito steel wire o cable wire. Ayan, dito yung sima, maliit lang. Tapos ang pamain natin, ang pamain natin sardines. Pili tayo na maliit. Ayan, ito, sardines. Ah, tapos meron tayong pangtuhog. Ayan, tutuhugin natin to. Yun. Tapos lalagay dito, ayan oh. Hihilain na lang. Yun, lumabas doon. Mm, ayan, ganyan mga kasima ang setup niya. Tapos meron tayong tapos meron tayong floater na to, nasa eighty grams. Ayan. Tapos mga isang metro na monoline, swivel din. Yan. Ang purpose nito, pag halimbawa nakahuli to, meron tayong isang set, uh, mga setup pa na naka-ready. So habang naandun sila sa part na hinagisan, pwede tayong kukuha ulit dito, painan kaagad. Saka na natin tanggalin yung isdang kumagat dito, ganun, para mabilis. Yan, kasi minsan nawawala na yung mga uh, batalay. So ito, i-clip na lang natin ganyan, no? Ayan na, ready na siya. Okay, so ihagis natin. Force cast. Okay. Bait and wait pa rin tayo mga kasima. Samantalang si Boss Ed, yon, nag uh, bait and wait na ng pangsiliw. Ayun. Kahagis. Ayan. Upo. Naka-open lang, eh. Naka-open bill lang to. Pwede mong hawakan dito para maramdaman mo kung pag nag-release na diretsong ganon, may huli. Kahit di mo napapansin sa dulo. So ganito lang, hawak lang, kwentuhan, mararamdaman naman kung may hila. Okay, abangan na lang mga kasima. So update natin mga kasima. Ah, uh, hindi maganda yung agos ng dagat. Ayan, no? Masyadong uh, mabilis yung current niya pagilid. Kaya mga ilang minuto lang, mga three minutes, wala pang five minutes, nasa gilid na yung floater natin. So kahit naihagis mo sa malayo, gumigilid pa rin. Hindi gaya ng mga nakarang araw, pag hinagis mo sa gitna, naka-stable siya doon. Kumakanan, kumakaliwa, pero bahagya. Kaya nakakarami ng huli. Ito, wala, hindi ka, hindi ka rin makapag dalawang rod. Magkakasabit-sabitan lang. So, ayan, at uh, tignan natin kung ano yung mga mahuli natin. Sana mayroon tayong maahon, matesting man lang kung may mga mahuli tayong uh, batalay. Yun yung target species natin, batalay. Tapos si Boss Ed naman, ang target species naman niya ay uh, siliw. Ayan.
A few moments later.
Ayun, may huli. May huli tayo. Ayan, oh. Ito, hindi naputol tong braided. Blay. Nahuli din. Ayan na muna yan. Ayan, oh. Needlefish. Ayan, may huli na rin si Ed, oh.
Itlog lang akong dali eh.
Kasunod yung huli namin, batale sa akin, siliw sa kanya.
Hmm, okay.
Oh, yun oh. <laughs>
May buhay naman na kami.
Tagisa na kami binamano, ayan oh.
One hour later.
Ayan oh. Aha, huli. <laughs> Oy. Kulay green pala eh, nagpalit eh. Blue fin. Ayan oh. Oh. Oh, di ba? Ano kaya to? Uh. Abahita na to. Gusto mo to?
Ha?
Gusto mo to? Ayoko rin to eh. Balik na natin. Ha?
Kinakain ko.
Ay, balik na natin. <laughs> Kahuli tayo. Ganito naman.
Lapu-lapo.
Uy. Red grouper oh.
Pag sa ano, pag sa luro, kumagat to.
<laughs> Ayan oh. Close up natin. Ayun.
Yung kagat.
Ayan oh.
Yung kagat to.
Okay. Ayaw ko tong isda na to mga kasima. Mataba naman siya. So hindi ko type. Balik natin.
Ibig sabihin, pag may malaki ito, kagat eh.
On. Yan lang po ang nahuli natin mga kasima sa araw na to. So, uh, konti lang, may talakitok, batalay at saka isang siliw lang. So ngayon, uh, bawi tayo sa sunod na araw. May bakante pa tayo. Panoorin natin ang mga isda, mga kasima, yung mga maliliit na isda, pakainin natin ng tinapay kung gaano sila karami. Ganyan kadami ang isda, oh. Uh, sarinto na isda. Yun. Ang dami, oh. Alright. Okay, dyan na naman po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat muli. Nelson Sagun Vlog. Fish on. Nasawa na sila, oh. Hmm.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Ubos na, tinapay.
I got all this potential that's deep inside of me.